Abad,
May kailangan ka?
anak ako ni Sargento Ronquillo.
Ikaw pala si Adan. Torente, mamaya na tayo mag-usap.
Okay.
Tungkol saan to, Adan?
Tungkol kay Totoy Kulit. Asset siya ng tatay ko eh. Napatay siya noong isang gabi.
O ngayon, anong problema?
Sir, bago siya nalagutan ng hininga, may naisulat siyang pangalan. Kapangalan mo, Abad.
Iniimbestigahan mo ba ako?
Hindi naman. Nagtatanong lang. Baka kasi yung Abad na yan na maging susi para malutas ang pagkamatay ng mga magulang ko. O maaari ring yung Abad na yan ang mismong kriminal.
Kung pinagbibintangan mo ako, aasuntuin kita ng libel at moral damages. Kung nagtatanong ka lang, sinagot mo na tanong mo. Pareho lang ang pangalan namin, di ba? Para maging maliwanag sa'yo, nasa Special Task Force ang tatay mo, nasa theft and robbery ako. Kahit pareho kaming pulis, magkaiba ang division namin. Walang pakialaman. Hindi ko kilala yung Totoy Kulit na sinasabi mo. Dahil may sarili kaming informer at asset dito. Nagkakaintindihan tayo? Alam mo, bata, ang lakas ng loob mo mag-imbestiga. Dito pa sa loob ng opisina ko, ah. Pulgas ka lang dito.